Nung nag-speech si Senador Miriam Defensor Santiago sa De La Salle nitong Biyernes,
Paano mang hold up ang mga sosyal? Sinasabi, hold up here. Make bigay all your thingies.
bumirada na naman siya ng kanyang mga pamosong pick-up lines.
Don't make galaw or I will make tusok-tusok you.
At ang mga mahilig mag-selfie, hindi rin pinaligtas ng senadora.
Kung pangit ka at mahilig kang mag-selfie, sabihin mo na lang na lahat ng pictures mo ay wacky. Kapag magsi-selfie ka, siguraduhin mo hindi sobrang maputi ang mukha. Tapos maitim naman ang leeg. Dapat din hindi sobrang puti ang katawan, tapos maitim ang kilikili. Tandaan mo, tao ka, hindi ka zebra.
Mantakin nyo, nangunguna ang Pilipinas sa buong mundo sa pagsiselfie. Parehong numero 1 ang mga syudad ng Makati at Pasig. Pasok din sa top 10 ang Cebu. Naging bukang bibig na nga ng lahat ang salitang selfie. Word of the Year noong 2013, pero uso pa rin ngayong 2014. Lalo pat ang pagsiselfie nating mga Pilipino, anytime, anywhere. Tindera sa talipapa sa Makati, nahuli naming guilty. Hindi sa mga peking kiluhan o masyadong mahal na tinda, kundi sa pagse-selfie.
Sarap pala ng feelings na nakikita mo yung ano, yung sarili mo in so many ways na kung ano-anong post, kung ano-anong ano. Kasi ultimo nga yung puno ng saging namin sa taas na ano ko eh, na napipicturan ko.
53 anyos si Andrea. Kahit 7 ang kanyang mga anak at 6 na ang kanyang mga apo, teki ang lola nyo. At syempre, hindi magiging ganap ang kanyang pagsiselfie kung hindi ito i-upload sa Facebook. Like!
Hindi ko naman gusto maging model, kaya lang sa akin kasi once na nag-post kasi ako sa Facebook ko, unang-unang natutuwa yung mga anak ko, masaya sila kasi unang-una sa malayo nga sila.
Pero kung akala niyong si Andrea ang runaway winner para maging selfie queen dito sa Barangay Pembo sa Makati, meron siyang mainit na katunggali, ang 47 anyos na si Rosalinda. Kahit busy sa kanyang prutasan at kantin, Nagagawa pa rin niyang mag-ayos bago mag-selfie. Sige lang, i-push mo yan.
Parang mukhang bata raw, <laughs> mukhang bata. Yun ang sinasabi nila, oh, feeling bata. Eh, ganyan talaga pag sabi ko, nagdadalaga.
Pero kahit sino pa raw ang selfie queen ng Barangay Pembo, isa lang daw ang kanilang masasabi. Ganito sila sa Makati. Dahil sa mga paandar na yan, hindi nakagulat-gulat kung ang Makati kasama sa itinanghal ng Time Magazine bilang selfiest city sa buong mundo. Kinabog nito ang New York sa Amerika na pumangalawa lang naman sa listahan. Pasok din ang Cebu sa top 10 sa pwestong number 9. Nakuha nila ito sa pamagitan ng pangangalap ng datos sa mga nakatag na selfie sa Instagram at ang geographic coordinates nito ayon sa tala. Sa bawat 100,000 residente sa mga lugar na ito, mahigit sa 200 ang nagsiselfie at nag-upload sa iba't ibang social networking sites. Pati ang residente na rin ngayon ng Makati na si Archbishop Oscar Cruz, nakiselfie na rin. Gamit ang kanyang lumang cellphone na walang dual camera, humaharap lang daw siya sa salamin para makapag-selfie. Yun nga lang, ang isa sa kanyang mga kuha, halos naharangan na ang kanyang buong mukha.
Yun nga, wala yung mukha ko. Andun yung aking t-shirt. <laughs> And I found it funny, no? Pero minsan ko lang ginawa, hindi ko na ginawa ulit.
Dagdag pa ng Arsobispo, wala naman daw masama sa pagsiselfie. Maaring araw na may maganda itong maidudulot.
I think it is a joy. I see them laughing, no? I see them crowding, etc., etc. And to me, it's okay, no? To me, it's okay. Up to now, wala pa akong nakikitang masama. Up to now, no?
Pati si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle, minsan ko na ring nakaselfie.
I'm so excited to be back. I love the Philippines. Love you guys.
Pati ang Hollywood celebrity na si Paris Hilton, nakiselfie rin sa kanyang fans habang nasa Makati nito lang nakaraang linggo.
Pero may hinamon kaming reyna raw ng isang kaharian para sa sarili niyang Selfie Olympics.
My name is Elsa at bumiyahe pa ako mula sa Erin Del Monte, Bulacan. <laughs> Sabi nila, selfie capital of the world daw ang Makati. Ha, tingnan ko kung papasa kayo sa aking Selfie Olympics. Ay! Selfie naman tayo, dali! Halika yung lapat. 1, 2, 3, go!
Dahil isa itong challenge, siyang bahala kung paano siya didiskarte ng pagsiselfie.
Ay, ang ganda! O ikaw naman, te, sa baba. May langaw. Yan, ang Martilyo Gang. Yan. Isa pa, kuya. Yung sweet naman.
Oh, siyempre.
Game, kiss dito.
Lugi, wag na.
Ako ang lugi, no? Game. Yeah! Huwag ka mahiya, it's okay. Ano ka ba? O, selfie.
Nakiselfie din siya sa puppet.
Ano ba yan? Ay, ang taas mo. Ano itong ginagawa niyo?
Para sa team building, ma'am.
Team building, saan gaganapin?
Sa Caliraya.
Gumawa pa ng sarili niyang stunt.
1, 2, 3, go.
Umakyat pa ng puno.
Ayan, paano ko bababa? Ayun yung mga nag-aabang ng bus. 1, 2. Gan, ang bus!
Nakigulo sa mga nag-aabang ng sasakyan.
Habang nag-aabang ng bus. 1, 2, 3, smile. Yeah. 1. Eto na ang underpass ng Makati.
Sinuong din niya, pati ang underpass.
Can I have a selfie with you for camera? Smile, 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 smile. 1, 2, 3, go. What's your name?
My name is Andy.
Hello, my name is Elsa.
Elsa, you're looking gorgeous tonight.
Thank you so much. Oh my God. Selfie nga ulit. Maswerte. Puro ka nakanganga.
Pero hindi lang Makati ang selfiest city in the world dito sa Pilipinas. Meron itong katay. Ang Pasig. Ayon kay Pasig City Mayor Eusebio, maaaring maunlad kasi silang syudad, kaya sila nasama sa tala ng Time Magazine.
Of course, meron tayong mga free Wi-Fi, no? May hotspots tayo dyan sa ating Central Business District along Emerald Avenue. And hopefully, we would have more hotspots here in our city, especially in the public space.
Summer na! Naplano nyo na ba ang inyong bonding activity sa pamilya o barkada? Yung bang hindi same-same o gaya lang ng dati, para talagang exciting.
Ibahin nyo ang Ferris wheel ng Sinait sa Ilocos Sur. Back to basics, yari sa kawayan. Kailangan munang maglakad ng halos 20 minuto patungo sa tuktok ng burol kung saan naroon ang bamboo Ferris wheel. May apat na upuan itong magkakahiwalay at mano-manong iniikot para umandar. Ang nakaisip daw gumawa nito, si Johnny Sagun.
Masarap nang sumakay. Anong bata pa ako, ma'am, iniisip ko nang gumawa ng Ferris wheel. Hindi ako makapagsakay sa Ferris wheel na malaki, ma'am, dahil malaki yan. Hindi gumawa na lang ako ng maliit.
Yun nga lang, medyo nakakakabang sumakay rito. Dahil bukod sa malamig at malakas ang ihip ng hangin sa burol, maririnig din ang lagitnit ng nagkikiskis ang kawayan. Pero wag daw mag-alala dahil pagtitiyak ni Johnny, gawa raw ito sa matitibay na kawayan. Ang iyong nerbiyos, mapapawi sa ganda ng buong bayan ng Sinait. At higit sa lahat, ang pagsakay rito, libre.
Ang ganda! Yuhu!
Mainit pero masarap maglakwatsa. Masarap sumubok ng sari-saring summer activities. Sa resort na ito sa Subic sa Zambales, ang init ng ulo pwedeng-pwedeng lumamig habang nakikipagtagisan ng lakas sa ibabaw ng tubig. Water gladiator ang tawag dito. Gamit ang tila malalaking cotton buds na gawa sa canvas at foam sa loob, habang nakatuntong sa makitid na platform na nakalagay sa gitna ng dagat, kinakailangang mapabagsak sa tubig ang kalaban. Dapat magaling kang magbalanse dahil ang may pinakamaraming laglag sa tubig, talo.
Meron pang dalawang Kapuso stars na maghahamunan.
Ako si Steven Silva at di ka uubra sa kagwapuhan ko at lakas ko. Wow!
Ako si Ken Chan. Di hamak na cute. At may kakasa. Ano? Laban ka?
Pero siniguro naman nila, wala raw personalan. Sport lang. Sa una, hirap ang dalawa sa pakikipagbunuan. Hanggang sa nalaglag ang isa. Pero ang ating mga celebrity, hindi patatalo. Kaya umahon siya sa dagat at muling babawi. Sa huli,
Masaya naman yung experience kasi parang second time ko pa lang na na-try yung ganito. Masaya naman.
Kahit gaano kalaking katawan mo o gaano ka kapayat, wala yun eh. Nasa strategy mo kung paano mo siya papatumbahin talaga.
Summer na nga! Panahon para libutin ang mga nagagandahan nating mga isla. Kung mga kamangha-manghang rock formation ang hanap nyo, tanyag dyan ang El Nido sa Palawan. Pero meron ding mga ganyang rock formation sa Visayas. Mula Iloilo Airport, kailangang bumiyahe ng 2 hanggang 3 oras papunta sa bayan ng Carles. At saka sasakay ng bangka sa loob ng mahigit isang oras patungo sa isang isla. Matapos ang halos 5 oras na biyahe, tatambad ang mga malalaking bato na parang pader. Sa likod nito, may sorpresa. Ang Tangke Nature Saltwater Lagoon. Napapalibutan ng mga limestone wall. May maliit itong lagusan kung saan pumapasok ang tubig mula sa dagat. Malamig at malinaw ang tubig. Tahimik ang lugar, malayo sa ingay ng syudad. Ang grupong ito ng mga guro mula sa bayan ng Barotac sa Iloilo. Matapos magbigay ng exam, chillax muna.
Nung una ko siyang nakita, namangha talaga ako kasi kitang-kita yung parang lake tas sa gitna ng mga malalaking bato.
Sa ngayon, pinaghahandaan na raw nila Joseph ang pagdagsa ng mga tao ngayong bakasyon. Pagkakataon din daw nila ito para makabawi sa pananalanta ng super bagyong Yolanda.
Isa rin ito sa pinaka-paborito ng mga tourist destination ng iba-iba kung saan-saan sila lugar galing. Tapos pagpunta nila dito, nasashock sila na ganito talaga yung area na to.
Ang ganda ng Pilipinas, lalong lumulutang tuwing tag-init. Too many vacation spots, so little time. Pero sa dami ng mga mapagpipilian, tiyak ang ating summer magiging cool. Malakas pa si Pacquiao, kaya pang lumaban. Pero dapat ngayon pa lang, meron nang nagsasanay na sumunod sa kanyang yapak. Katulad na lang ng binatilyong nadiskubre ni Coach Freddie Roach. Katulad ni Pacquiao, nagmula rin sa wala. Siya na nga kaya ang susunod na pambato ng Pilipinas sa boxing? Dito sa Barangay Labangal, kung saan lumaki rin si Pacquiao, may umuusbong na bagong dugo. Ang sinasabing malamang sumunod sa yapak ni Manny Pacquiao, ang 15 anyos na si Vince Paras. Ang nakapansin lang naman ng potensyal ni Vince, ang coach ni Pacquiao, si Coach Freddie Roach. Sinubukan pa nga ni Coach Freddie ang galing ng bata.
He's 14 years old and there's a lot of good talent here. We'll motivate him a little bit more and hopefully working with me and me showing him how to be a better fighter. If he can just be a good boxer and a good person and just have a successful career, it'll be a lot better than what he's doing and living on the streets.
Hindi ako marunong English, hindi ko maintindihan yung salita niya, kaya sundin ko na lang yung kamay niya para maalam ko yung tinuturo niya sa akin kasi hindi ko alam ang English.
Ayon pa kay Vince, sa tuwing nag-iensayo raw si Pacman sa wild card gym na ito, pumupuslit siya para manood at kinokopya niya ang mga galaw ng kanyang idolo. Pero tila hindi lang interes sa boxing ang pagkakapareho ni Vince at ni Pacquiao.
Nahasa rin daw sa pagbaboxing si Vince sa ikinabit na punching bag sa puno ng bayabas ng kanyang namayapang ama. Katulad din ni Pacquiao na sa punching bag na nakatali naman sa puno ng nyog, nagpractice. 4 na taon pa lang daw si Vince nung nagsimula siyang mag-train sa boxing. Ang una niyang napanalunan, ipinambili ng bigas.
Minsan kung magdayo kayo sa ibang lugar, may example, may tournament, may allowance kayo na paminsan 2,800. Masaya na ako nun kay malaking bagay na rin yun sa akin para makatulong sa pang-araw-araw.
Kung si Manny nagtitinda noon ng pandesal, si Vince naman namumulot ng basura sa palengke para may ipambaon sa eskwela.
Noon, pupunta ako ng palengke, nagatapon ako ng basura doon. Makakita ako ng paminsan, pinakamalit kong frame ay pera, 50 pesos lang. Minsan po, 75, 80, pero ang pinakamalaki, 150.
At kung si Manny may Mommy D, si Vince meron namang Mommy Marlene na lagi siyang pinapaalalahanan.
Nung hindi pa siya nag-aaral, talagang mahilig siya magboksing. Pag may mag-utos na, sige, magsuntukan kayo, ganun. Parati siyang nananalo.
Kasi masarap kasi yung boxing. Para hindi ko na gani sana gusto mag-aral. Kung hindi ako mag-aral, hindi niya ako paboksingin.
Kung hindi siguro siya matakot sa akin, hindi na siya mag-aral. Magboksing na. Pero pinapakiusapan ko lang na tapusin mo na lang yung high school mo.
58 anyos na si Mommy Marlene. Sa kanyang edad, unti-unti na siyang pinapahina ng kanyang sakit.
Yung magulang ko may sakit. May sakit dito. Toxic goiter po. Siya makatrabaho, kaya ako na lang na nagkuhan boxing.
Kaya kahit sira-sira ang damit ni Vince, hindi siya nagpapaawat sa pag-iensayo. Sa pag-asang katulad din ni Manny Pacquiao, mabibigyan din niya balang araw ng magandang buhay ang kanyang ina.
May potential talaga siya sa yung paggalaw niya, yung kilos niya, para makita mo talaga na may lakas at saka may bilis.
Madalas daw dumayo at manalo si Vince sa amateur boxing events, kung saan kumikita siya ng 300 hanggang 350 pesos. At kung hindi siya palarin, may consolation prize na 150 hanggang 200 pesos.
Natamaan ka niya, natalo ka, pero siya rin, natamaan ko rin siya, kaya quits lang ang laban.
Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Sa ngayon, hindi raw titigil si Vince sa pagbaboxing.
Kung ito ang dahilan, magkaisa damdamin mo, damdamin ko.
Sisikapin daw niyang itulak pa ang kanyang sarili para mas maging mahusay pa sa larangang ito.
Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Hindi ako susuko, isisigaw ko sa mundo. Para sa'yo ang laban na to.
At para mas ganahan si Vince sa pagpapractice, wala siyang kamalay-malay sa sorpresang video message na ipapakita namin sa kanya.
Advice ko lang sa'yo is huwag kang sumuko sa buhay mo, huwag kang ma-discourage. Huwag mong alalahanin yung kahirapan sa buhay dahil ang Panginoon may magandang plano para sa atin. Kung gusto mong mag-boxing talaga, magkailangan na mag-focus ka dyan and then huwag mong kalimutan yung pag-aaral mo. Hindi porket mahirap tayo, susuko ka na sa buhay mo. Kami, alam yung buhay namin, mahirap din. Kagaya mo. So, huwag kang sumuko. God is with you always.
Si Vince hindi halos makapaniwala na mismong ang pambansang kamao na kanyang idolo ang nagbigay sa kanya ng espesyal na mensahe.
Natutuwa ako na susundin ko ang mga payo at sinabi sa akin ni Congressman.
Para sa'yo ang laban na to.
Minsan lang daw magkaroon ang Pilipinas ng isang alamat katulad ni Manny Pacquiao.
Siya na naglagay sa atin sa mapa ng boxing sa buong mundo at nagbigay ng napakaraming karangalan. Sana swertihin pa tayo muli para may sumunod sa kanyang yapak.